Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City. Narito na ang mga pinakamahalagang balita sa oras na ito. Kidlat News Updates.
Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinokonsidera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatayo ng state-owned mall laan para sa maliliit na mga negosyante at mga lokal na produkto. Sa panayam sa kanya ng media sa Indonesia, ibinida ni Marcos Jr. ang karanasan niya nang imbitahan ng President Joko Widodo na bumisita sa isang mall doon na pag-aari ng pamahalaan. Sa naturang mall, ibinebenta ang mga produktong gawa ng maliliit na negosyante sa kanilang bansa na maaari anyang gayahin ng Pilipinas. Ipinagmalaki naman ni Marcos Jr. kay Widodo ang One Town, One Product o OTOP program ng gobyerno na layong ipromote ang mga produkto sa iba't ibang bayan sa Pilipinas. Samantala, isang bagong hybrid ng orchid sa Singapore ang isinunod sa pangalan nina President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at First Lady Louise Liza Araneta Marcos. Ang bagong orchid na pinangalan ng Dendrobium Ferdinand Louise Marcos ay isang free-flowing orchid hybrid na kayang magbigay ng 20 hanggang 30 bulaklak sa isang sanga. Ang okasyon ay dinaluhan ng first couple sa National Orchid Garden Miyerkules ng umaga na ayon sa curator nito ay sumisimbolo sa malapit na ugnayan ng Pilipinas at Singapore. Nagbabala sa mga Pinoy ang Philippine Embassy sa Oman hinggil sa pekeng Facebook at Messenger account gamit ang pangalan nito. Ayon sa embahada, hindi ito gumagamit ng Messenger sa pamamahagi ng impormasyon at huwag nang pansinin o magbigay ng personal information sa nasabing pekeng account. Ang nasabing mensahe ay nangangakong magbibigay ng reward dahil sa suporta ng netizens. Bibigyan ng link ang netizen kung saan ilalagay ang personal niyang impormasyon upang maiproseso ang kanyang premyo. Ipinost naman ng embahada sa official Facebook page nito ang screenshots ng message mula sa fake account. Inaabisuhan ding kontakin ang embahada sakaling makatanggap ng mensahe mula sa nasabing pekeng account. Sa ikatlong sunod na araw, lalo pang bumulusok ang halaga ng piso laban sa dolyar. Sa kalakalan September 6, umabot sa pinakamababang 56.999 ang palitan bago magsara sa 57 pesos per dollar. Sinabi ni Bangko Sentral Governor Felipe Medalla na ang currency depreciation ay hindi lamang nangyayari sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo.
Mariing kinondena ng Philippine National Police sa Bicol Region ang pamamaslang ng New People's Army o NPA sa isa nilang kabaro sa bayan ng Pilar, Sorsogon noong Lunes ng gabi. Sa isang statement, sinabi ng Police Regional Office sa Bicol o PRO 5 na hindi makatao at pagpapakita ng kaduwagan ang pananambang kay Police Executive Master Sergeant Israel Rebosura. Pabalik si Rebosura sa Pilar Police Station sakay ng kanyang motorsiklo ng pagbabarili ng NPA na agad nitong ikinasawi. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.